Hello guys, walking time tayo guys dito sa may Parañaque guys. Ayan si Kamahalan, kung anong-ano lang makita, ayan natinik siya. Kasi kung ano-ano makita, kinukuha niya. <laughs> Tapos tinatanim. Espada o espada.
Tanim ko.
Itanim mo yan? Ano-ano lang makikita kasi itatanim daw niya.
Ha?
Itatanim mo yan? Ano sa man eh? Dragon fruits?
Dragon fruit.
Ang iyong favorite?
Oo.
<laughs> Ang mahal ng dragon fruit guys. one hundred ang isa. one hundred ba? Yan.
Uwi na tayo sa bahay.
Punta tayong market, diba? Wala tayong pagkain. Lakad-lakad kami guys. Exercise. Ganda ng ano, morning glory. Morning glory yan eh.
Yan.
Mm-mm.
Gamot yan.
<laughs> Hindi, bulaklak.
Ito yun.
Ayan, biga.
Ito.
Mm-mm, taba oh. Ito yung biga.
Ginag ginagulay ito?
Hindi lang. Yan lang. Yung laman niya kinakain.
Ha? Hindi ito nagugulay?
Hindi. Yung badyang.
I-vlog mo. I-vlog mo siya.
Yung badyang, ano yun? Yung makintab.
Hey guys, ito daw yung biga. Paano to sa Tagalog?
Bigaon. <laughs> Di ko alam sa Tagalog, guys. Ang alam ko lang sa Bisaya is biga.
Ha?
Biga. Yan yung laman niya.
Tagalog.
Yan yung kinakain.
Kati yan eh. Lalaki.
Huwag, di ka nga pwede magsabi ng Makati pag gaano ka niyan. Masilan yan na.
Hmm? May isip yan. May isip.
Nako.
<laughs>
<laughs>
Dala ka isa. Ayan o, maliit.
Uy! Uy. Asa man na naman pagkuano, tas tuwawa may.
Mudaghani?
Wala man tayong ano. Dapat meron tayong meron tayong kahit mal oo.
Malaking paso. Ay na lang tayo sa bahay mo.
Hmm?
Tayo
Balik na naman tayo.
Ha?
Babalik na naman.
Dagan tayo sa bahay. Ganun.
Oo.
I-drop natin to.
Tinapon lang guys, oh. Sino may gusto?
Ano? <laughs>
<laughs> Motor.
Ito yung ano, ano, ano yung kinakain yung bunga.
Ano yun?
It, uh, nuts.
Ah, yan yun.
Diba? Sarap yan eh.
Ano?
Yan yung bunga niya.
Kuha ka daw. Kuhain mo.
Hilaw to.
Oo nga, kuhain mo.
Dapat hinog. Oh. Bye bye guys. God bless. Malapit na kami sa aming tara- tirahan.